Usa ka bata nang siyang papa. Niya na siya siyang papa nga. Pa, unsa de ikada ko ang ginoo. Dipindi. Dipindi na sa iyong pagkita nga to sa iya ha. Kakita ka anang airplane nga naas langit. Dili na ko kayo siya makita pa. Gamay ka ay eh siya. Halos di na na ako siya makitaan. Gidala sa mga papa ang bata dito sa airport. Huwag iyang ipakita ang bata. Kung unsa kadaku ko ang airplane. Nangutana ang papa siyang anak. Sa kadaku ang airplane. Huwag niingon ang bata nga. Dako kaya siya pa. dili ko ka imagine nga ingon ana di ay kadako ang airplane. Nak, ingon ana ang ginoo. Layo ka sa iya, gamay siya. Pero kung dool ka sa iya ha, dako kaayo siya. Mas naman ang imong distance between God and you. Layo ba ni siya sa imong kinabuhi? Or dool ba ni siya sa imong kinabuhi? Kung layo siya, gamay siya. Pero kung dool siya, mas dako siya. Sanglit atong paninghaon nga mas muduol ta sa Ginoo dili ta magpalayo kay kung layo ta ngadto sa iya ha nga gamay siya usahay pa nga ni dili pa nato, makita kung si kinsa siya pero kung duulta ta ato sa iya ha makaunta nga, nga dako kay siya ug diha ta makaingon how big and how great is god sa atong kinabuhi kumusta man ang imong connection ngadto sa iya Kumusta man ang distance ninyong duha? Dool ka pa ba sa yaha layo na? Tingali nakalimot na ka sa pagsimba nga to sa yaha. Tingali nakalimot na ka sa pagampo nga to sa Tingali nakalimot na ka sa pagpakigistorya nga to sa yaha. Hinumdumi lang nga ang Diyos nagahulat kung kanos aka mabalik nga to sa yaha.